Isa pang celebrity couple na nahuli sa whirlwind of breakup rumors. Fans were left wondering, did Andi Eigenmann and Philmar Alipayo call it quits? Let's dive deep into the truth behind the controversy which shook social media. Nagsimula ang lahat ng mapansin ng mga malaagila na tagahanga na nag-unfollow sina Andi at Philmar sa isa't isa sa Instagram. Ang simpleng aksyon na ito ay humantong sa isang avalanche ng mga haka-haka, ito na ba ang katapusan ng kanilang love story? Habang naghahanap ng kasagutan ang mga netizen, nagsalita si Andi. Mabilis niyang itinigil ang mga chismis na niloko siya ni Philmar. Nilinaw niya na may ibang babae na kasangkot, ngunit hindi iyon ang iniisip ng mga tao. Ayon kay Andi, hindi pagtataksil ang issue, kundi pagtataksil, isang taong nag-udyok kay Philmar na iwan siya sa kanilang pagtatalo. At ang drama ay hindi tumigil doon. Isang detalye na talagang nagpasiklab ng apoy ay ang spontaneous love couple tattoo sa pagitan ni Philmar at ng isa pang babae. Nagpunta sa detective mode ang mga fans, naghuhukay ng mga larawan at inihayag ang pagkakakilanlan ng misteryosong babae. Matapos lumaki ang issue, nagsalita na rin si Philmar. Nagpost siya ng video ng kanyang sarili, si Andi, at ang kanilang anak na babae, na tinitiyak sa lahat na okay sila. Inamin ni Philmar na nawalan ng kontrol ang mga bagay-bagay at dapat ay itinatago sa pagitan nila. Ngunit nananatili ang pinakamalaking tanong, okay na ba sila ngayon? Ang mga tagahanga ay may iba't ibang mga reaksyon, ang ilan ay na-relieve, habang ang iba ay nagtatanong pa rin kung ang lahat ay talagang maayos. Naniniwala ang ilan na mas nararapat si Andi, habang ang iba ay sumusuporta sa kanilang pagkakasundo. At the end of the day, may ups and downs ang mga relasyon, kahit na sa mga celebrity. Ang social media ay maaaring magpalala ng mga bagay, ngunit ang mahalaga ay kung paano pinangangasiwaan ng mga mag-asawa ang kanilang mga pakikibaka ng pribado. Ano sa palagay mo, IMV tagapagtanong? Dapat bang ituloy nina Andi at Philmar ang kanilang love story? O senyales ba ito ng mas malalaking problema? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas mainit na mga update sa showbiz.